Kasama na po natin itong dati nating nakaugnayan dito sa programa. Isa po ito sa mga humingi ng tulong sa Department of Migrant Workers para po makauwi na dito sa Pilipinas. Kuya Arnel Sarcia, magandang umaga po.
Magandang umaga po.
Good morning, sir. Uh, sa oras na ito, nasaan na po kayo ngayon?
Opo. Bale, nasa Pilipinas na po, nasa isang hotel.
Kailan po kayo nakauwi ng Pilipinas, sir? Medyo nagkaroon lang po tayo ng problema sa linya ni Kuya Arnel Sarcia. Nakamute po yata siya. Kuya Arnel?
Hello?
Yan, malinaw na po. Sir, kailan po kayo ulit nakauwi dito sa Pilipinas?
Opo. Sabado po ng hapon, mga ah, three oh three ng hapon po.
At ngayon nga po nakastay kayo sa isang hotel, ilang araw daw po kayo dyan bago kayo payagan na makauwi na sa inyo pong pamilya?
Ah, pinapayagan naman po basta ah, pe- pwede naman po umuwi anytime. Basta maayos na po yung mga ah, kailangan pong ah, mga gawin sa mga sa O W A or anything, pwede na pong makauwi.
So ito po mga kailangan ninyong gawin, kasama po dyan yung ibibigay na tulong pinansyal ng ating pong gobyerno.
Opo, ah, nung pagdating po namin, na nabigay na po sa amin yung mga tulong ng D M W, O W A, saka po ng D O H.
Mm-mm, mm-mm. Oo.
May mga ah, ibang ano pa po kami na ah, pwedeng ah, ah, pirmahan or ah, i- i-apply sa ano para po ah, magkaroon pa po ng mga ibang tulong sa government po.
Oo, ito pong mga binanggit ninyo na mga ahensya ng gobyerno na nagbigay ng tulong pinansyal, pwede po ba namin malaman, sir, kung magkano po yung eksaktong uh, financial help po na natanggap nyo?
Bali po, ah, seventy-five po sa D M W, seventy-five thousand po sa O W A, at twenty thousand po sa D S W D.
Mm-hmm.
Saka po sa embassy, binigyan na din po kami ng ah, two hundred dollars, sa- saka po another two hundred dollars sa sa kapwa po.
Mm-mm. That's good, ano, para po sa inyo pong pagsisimula nga ng panghanap buhay at tulong, oo, tulong din po para dun sa mga pamilya nyo po na nandito sa Pilipinas.
Opo, malaking tulong po.
Ilan po kayong uh, mga Pilipino na, na umuwi nitong nakaraang Sabado?
Opo. Ah, as far as I know, ah, two hundred ninety po kami.
Pero bago po kayo inuwi, sir, uh, para lang sa kapakanan din ng mga nag-aabang, no, ng mga Pilipino sa kanilang pamilya na nasa Lebanon pa, paano pong naging sistema? Nilalagay po muna po ba kayo sa parang shelter bago po kayo iuwi dito sa Pilipinas?
Nung pauwi na po kami, ah, lahat po kami is uh, ginathered sa isang hotel, ah, magandang hotel po sa Beirut. And then doon po kami uh, inorient, in orientation lahat kung ano po yung magiging setup po ng ah, pag-uwi po namin.
Sa pinakahuling balita nyo, sir, um, meron din daw po bang mga susunod pa na Pilipino na makakauwi din dito sa bansa?
Ah, as far as I know po, ah, meron pa po yata mga one hundred fifty na sineset up po ang embassy sa Beirut. Ah, yun na lang po ang hinihintay nila, yung mga clearances or anything na mga na mga maayos nila. Ah, yun din po yung pinakamarami na uuwi po.
Oo, um,
Oo, mga kasamahan niyo po sir, nakakilala niyo mismo na papauwi na rin dito, meron po?
Ah, sa mga kasamahan ko, wala pong medyo kilala. Usually, karamihan po talaga mga, ah, mga babae po eh.
oo.
Bi- ang lalaki, mga ano, bilang lang po kami, siguro mga lima, tatlo or apat lang po kami.
Ah, dito sa flight ninyo na chartered, uh, uh, lilima lang kayong lalaki. Nag-freeze tayo. Uh, uh, Arnel? Oo.
Less than po, oh.
Nawalan lang po ng audio, ayan.
Hindi ko lang po sigurado kung lima kami or apat lang.
Oo. <laughs> Oo, gan- mas marami talaga ang mga kababaihan na ating mga manggagawa doon.
Di na, opo, mga apat or lima lang po yata kami.
Ar- Oh, Arnel, nakatulong ang migrante dito sa ating laban na to. Eh, if you recall, di ba, nung una ka namin makapanayam, migrante nga ang naging source namin para ka makontak.
Opo, malaking tulong po ang Migrante International kaya po ah, nakahingi po ako ng tulong sa inyo. Kasi po ah, kung wala po sila, ah, hindi rin po talaga kami makakahingi ng tulong ah, basta-basta sa, sa kagaya po sa programa, programa po ninyo.
Oo, uh, well, kami ang ating pagkilala nga dito, gobyerno pa rin, D M W, kasi sila nga ang responsable sa pagpapauwi sa inyo. Pwede bang kaunting kwento lamang? So, noong kasing una, nung nakapanayam ka namin, uh, ikay ngayon nanawagan sa mga anak mo dyan sa Cavite. By the way, kumusta sila? Kayo ba nakita-kita na?
Ah, hindi pa po, ah, may inaayos pa po ako mga papel kasi po ah, wala po kasi akong passport na hawak eh, travel documents lang po. Pag naayos ko na po, ah, makakauwi na po ako.
Oo. Ayun. O sige. So, ganito. So, yung nga ano, uh, nung tinawagan ka namin, hindi tayo sigurado, di ba, kung ano na mangyayari sa inyo. Tumawag naman kami in fairness kay Secretary Cacdac, no? At nangako nga siya ng ugnayan. So siguro nga nakatulong yung ta- tawag na iyon para ka makauwi ngayon dito sa Pilipinas. Sa ngayon, uh, Arnel, ano ang, uh, ano ang balak mo sa buhay mo ngayon nakauwi ka na?
Ngayon po, ah, ang gusto ko po is ah, mapayapa muna po yung, ah, ah, yung mga alalahanin namin na nangyari doon. Pagkatapos po, eh, saka po ako magpaplano kung ano po yung ah, magandang ah, ah, gawin sa tulong na naibigay po sa amin. Ah, and then kung may chance po na makuha ko uli yung passport ko at ma- makapag-apply po ulit sa iba.
Oo, uh, ayaw mo na sa Lebanon.
Ah, kung ako tatanungin na uh, oo, ayoko na rin, eh.
Oo.
Kasi parang hindi ko naman masasabi na na hindi titigil yung yung gulo, pero, ah, enough na po siguro yung, ah, walong taon na nag-stay po ako dun.
Oo. Nung huli
Sa mga naranasan ko po lahat ng mga nangyari.
Mm. Kasi nung huli tayong mag-usap, Arnel, kinikwento mo sa amin, w- wala kang tulog kasi may maya ang bombahan.
Ay opo, pati nga po nung pag-alis po namin nung time na pa pauwi na kami dito, ah, meron pa pong, ah, tit ah, yung sa gilid ng airport meron po silang, ah, tinira dun na ano, na ewan ko saan po basta sa gilid lang po ng air- airport habang nasa runway po kami, ah, umaandar.
Hmm. Oo. Mm.
Kaya, ah, nakakaba pa rin po yung paglipad namin.
Oo. Oo. Ito lang, gusto ko lang ma- ano, no, ma- maramdaman ng mga nakikinig ngayon sa atin at nanonood sa atin, Arnel. Noong sakay kayo ng eroplano, oo, nasaan ka banda sa eroplano? Harapan, likuran?
Medyo nasa unahan po ako ng konti.
Okay, sige. Sakay ka ng eroplano. So, nung nag-take off na kayo, ano naramdaman mo?
Ako ang naramdaman ko po Sir Ted, nung nakikita ko po na merong umuusok dun sa gilid ng airport na alam kong kagagaling lang sa pagbomba, parang gusto ko na rin po talagang itulak ng mas mabilis yung eroplano, eh, <chuckles> na makalipad po talaga ng na mabilis.
Oo. Ah, nag-stop over kayo sa Qatar.
Sobrang kaba po.
Oo, naintindihan natin. Nag-stop over kayo sa Qatar, di ba?
Opo.
Oo. Same same aircraft ang sinakyan nyo papunta ng Pilipinas.
Opo. Ang ano po is, ah, My Way Airlines, yun po yung nasakyan namin na
Nag-change, nag-change aircraft kayo. Nag-change aircraft kayo.
Hindi po. Ah, stay lang po kami sa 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 airplane mula nung pag-alis namin sa Beirut, nag-refuel lang po sa Qatar and another refueling po sa Bangkok.
Same, eh, same air. Ah, okay. Oh. Mm. Ah, so hindi na kayo bumaba.
Dalawang beses po kami nag-refuel kasi po nung time nung time po na na lumilipad yung eroplano nag-ano po kasi nag-divert, ah, parang inikot po niya kasi po yung time na yun parang, ah, nagpalipad po ng missile yung Israel sa Iran, kaya po parang nag-divert and then nag-refuel po uli kami ng Bangkok.
Okay, sige. Es, mm. Oo. Mm. So nag, uh, kumbaga, eh, nag no-fly zone doon sa lugar kaya luma, humaba ang ruta nyo at kinakailangan magkarga ulit ng gasolina. Sige. So eh, ano ang kwento mo, Arnel?
Opo.
Nung lumanding na kayo sa Pilipinas, ano na? Nagpalakpakan kayo sigurado lahat ng mga sakay ng mga manggagawang Pilipino.
Naku po, ang <laughs> hindi lang palakpakan po, yung talaga pong, ah, ah, ang pakiramdam namin is, ah, mabubuhay pa po kami.
I-
Sobrang sarap po ng pakiramdam na, na safe na po kami.
Mm-mm. La- naluha ka din, Arnel, sa pag, uh, paglapat ng gulong ng eroplano sa runway sa N A I A, naluha ka din.
Opo, yung talaga pong pakiramdam ng, ng ano na safe ka na, na wala ka nang aalalahanin.
Mm. Mm. Yun, oh.
Talaga hong yung pakiramdam mo is, uh, maginhawa na ho. Wala ka nang iniisip na kung saan po, ah, babagsak yung missile o kung saan, saan may sasabog.
Mm. <laughs> Oo, oo. Oo.
Ah, wala na pong alalahanin.
Amen. Naintindihan natin yan kasi ganyan talaga ang sitwasyon ng mga yung mga nagdaan pa, no, na pag-uwi ng Pilipinas, yung coverage doon napanood ko, talagang paglanding, pagtapak na pagtapak nung gulong ng eroplano doon sa runway, hiyawan ng mga Pilipino, yapusan, iyakan, at nasabi nga na finally, we are home, nasa, ba, nasa tahanan na kami.
Opo.
Di ba? Sige. So pasalamat ka, Arnel, sa lahat ng mga nagtulong-tulong para ka makauwi sa ngalan din ng mga kasama mo sa biyaheng ito.
Opo.
Magpasalamat kayo.
Opo. Ah, maraming maraming salamat po sa lahat po ng government na, na sumalubong po sa amin. On, on the spot po na nandun po sila na ang mga government, ah, official po natin. Sinalubong po nila kami ng, ng talaga pong sobra-sobra at, ah, masaya po kami lahat na, na wala na kaming nararamdaman na takot na nakauwi kami ng safe dito po sa Pilipinas.
Mhm.
Saka sana po, ah, Sir Ted, sa government po natin na mga empleyado po sa, sa nag-aayos po ng mga nagpapauwi, sana po matulungan din po nila yung, ah, ibang kababayan natin na, na, na pinipigilan po ng mga amo na wala pong kakayahan na, ah, ah,
Mm-mm.
Mhm, mhm.
ipaglaban po na makauwi po sila. Kasi po kawawa naman po yung na, na mga nak-, na nagme-message din po sa akin, nahihirapan po talaga sila na, na payagan ng amo.
Mhm.
Ah, ano po sila, ah, yung minsan pag nagpaalam po sila, hinihigpitan po sila lalo. Kaya, pero yung embassy po natin sa Beirut, ah, yung Lebanese po doon, ah, pinaglalaban niya po yung mga, mga humihingi po ng tulong.
Mm-mm.
Kaya, ah, napaka ano rin po ng embassy natin.
Mm-mm.
Huwag pong matakot sila na lumapit sa embassy sa Beirut.
Mm-mm. Ay, oo.
Tutulungan po sila ng
Oo. Salamat na marami. Oo, ito yung actual na kwento mismo ni Arnel, ano? Oo, sa kanyang pinagdaanan.
tulong po makarating po ng Pilipinas at mawala na yung alalahanin.
Oo. Okay, sige. So Arnel, salamat na marami sa pagbabahagi mo ng iyong kwentong yan at ikay isa, ano, sa paghuhugutan namin dito ng inspirasyon pa rin para tumawag kay Secretary Cacdac para doon sa mga Pilipino na andun pa kamo at hindi binibigyan ng clearance sa kanilang mga employers para maipaglaban natin at makabalik din sa Pilipinas. Mabuhay ka, Arnel, matulog ka ng mahaba, ah, yung eh, ah, mag-enjoy ka <laughs> sa bakasyon mo na ito.
Maraming salamat po.
Salamat, Arnel, mabuhay ka. Salamat. Thank you.
Si Arnel Sarcia po ng Cavite na nakauwi din po finally.
Mabuhay ka.
Eight years daw ho siya sa Lebanon. Siya ay nagtatrabaho doon sa isa pong uh, main, nag, ano ho ito, parang detailing ng mga auto mismo po doon sa Beirut. Ay nako, uh, ramdam po natin itong uh, mm, nadarama ng mga Pilipino na nakauwi sa Pilipinas matapos pong dumaan sa matinding pagsubok, trauma, nang dahil po sa gerang yan na nangyayari ngayon sa Beirut, particularly po sa Lebanon.